Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Air pollution bumaba sa Metro Manila at iba pang lungsod ayon sa DENR.
Dagdag bawas sa petrol epektibo na.
Panukalang pensyon sa mga magsasaka at mangingisda, inihain ni Senator Villanueva.
Anti-corruption mayors nanawagan ng transparency hinggil sa flood control projects.
At Pinoy Choral Groups nag-uwi ng mga gintong medalya mula sa Taipei International Choral Competition.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes pa lamang.
3 days pa, partner?
<laughs> Grabe, ang tagal ah. Ang tagal bago mag, partner, holiday.
Mag-holiday, oo.
August 19 po ngayon, 2025 ha. August 19, 2025.
Ay, pero alam mo, partner, yung binabanggit mong holiday, yung 21, di ba?
Basta August 19, 2025.
Pero ngayon po ay holiday sa Lungsod Quezon, August 19.
Correct. Yes. Yan na, yung mga walang pasok po dyan sa Quezon City at saka dyan sa Quezon Province.
Oo.
Alam niyo na.
Anong gagawin niyo? <laughs> Lakwatsa muna.
Huwag na muna maglakwatsa, magpahinga.
<laughs> Ayun, pahinga.
Lalo na yung mga kabataan, mag-aral-aral, mag-review.
Review.
Huwag muna sumama sa barkada. Parang patapos na tayo. <laughs>
<laughs> Dami ng chika.
Correct. At kami po ang inyong life mate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, bahagya pong bumilis ang kilos ng Tropical Depression Huaning habang ito'y kumikilos pahilagang silangan palabas po ng Pilipinas at patungo sa Ryukyu Island sa Japan ayon sa PAGASA ngayong Martes ng umaga. Huli po namataan ang sentro nito sa layong 650 kilometers at Batanes, taglay ang lakas ng hangin na 55 kilometers kada oras at bugso na aabot naman sa 70 kilometers kada oras. Sa ngayon, wala pang nakataas sa tropical cyclone wind signal sa alinmang bahagi ng ating bansa. Hindi rin po inaasahang direkta makakaapekto si Huaning sa kalupaan at karagatan ng ating bansa. Inaasahan itong tuluyang lalabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR ngayon pong umaga.
Newslight.
Bumaba ng 17.4% hanggang 37.6% ang polusyon sa Metro Manila ngayong taon ayon po sa Environmental Management Bureau EMB. Dahil dito, itinutulak ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang mas mahigpit na emission control upang mapanatili ang pagbuti ng kalidad ng hangin sa bansa ngayong 2024. Ayon sa DENR EMB, 65% o 22 sa 34 na highly urbanized at major cities ang nakapasa sa National Air Quality Guideline Values noong 2024, mas mataas sa 62% target ng pamahalaan. Dagdag pa ng DENR, ang magandang resulta ay bunga ng patuloy na pagpapatupad ng emission production o reduction sa mga sasakyan. Gayunpaman, iginiit ng ahensya na kinakailangan pa rin ng dagdag na regulasyon upang mapanatili ang positibong resulta.
Presyo ng petrolyo.
Abiso po sa ating mga motorista, dagdag bawas sa produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista ngayon pong araw. Sa abiso ng mga kumpanya ng langis, nasa 60 centavos ang dagdag sa bawat litro ng gasolina, samantala mababawasan naman ng 90 centavos ang bawat litro ng kerosene habang 80 centavos ang tapya sa bawat litro ng diesel. Ayon po sa Department of Energy, bunsod ito ng pagtaas ng supply sa pandaigdigang merkado at paghina ng economic tension sa pagitan ng Estados Unidos at ng China.
Abiso. Trapiko.
Lightmates, huli ang 15 motorsiklo, 7 jeep, 2 bus at isang truck sa roadworthiness inspection ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC sa Magsaysay Boulevard nitong Lunes. Ayon sa SAIC, karamihan sa mga pampubliko at pribadong sasakyan ay walang suot na helmet ang rider at angkas. May pudpod na gulong, gumagamit ang improvised plates o di kaya'y mga sira ang brake lights. Pahayag ng mga tsuper ng jeep, Wala pa umano itong mga sapat na kita para palitan at ayusin ang kanilang mga sasakyan. Hindi rin pinalampas ang isang out-of-line na bus na tinanggalan ng plaka matapos magsakay ng pasahero sa Cubao kahit ang nakasaad sa prangkisa ay mula Sorsogon hanggang Pasay lamang. Giit ng SAICT, kahit araw-araw pa umano silang mag-inspeksyon ay marami pa ring mga sasakyan ang patuloy sa paglabag kaya sisiguraduhin ng mga ito na mas maghihigpit pa sa inspeksyon. Binigyang babala rin ng SAICT ang mga tsuper at motorista na ang lahat ng mahuhuli sa susunod na roadworthiness inspection ay irerekomenda sa LTO para masusing pagsusuri upang matiyak kung karapat-dapat pa bang pumasada sa mga pampublikong kalsada.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Balitang Senado po tayo, naghain si Senate Majority Leader Joel Villanueva ng Senate Bill No. 244 o Pensyonadong Magsasaka at Mangingisda Act. Ayon kay Villanueva, ito'y bilang pagkilala sa kontribusyon ng mga magsasaka at mangingisda sa pamumuhay ng mga Filipino. Paliwanag po ni Villanueva, kailangan bumuo ng Social Security at Pension Benefit Program para sa naturang sektor para matiyak ang seguridad sa kanilang kabuhayan. Sa ilalim po ng panukala, popondohan ang initial fund nito ng gobyerno habang ang Social Security System o SSS at ang Philippine Crop Insurance Corporation ang mga pangunahing ahensya na magpapatupad ng naturang programa.
Newslight.
Nagbitiw na bilang political officer ni Senator Robin Padilla ang dating aktres si Nadia Montenegro. Noong isang linggo ay nadawit ang pangalan ni Montenegro sa isang Senate Incident Report kaugnay sa umano'y pagmamariwana sa Senado, bagay na sinagot niya sa kanyang resignation letter. Sumailalim naman si Senator Migz Zubiri at kanyang buong staff sa drug testing para isulong ang drug-free Senate. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Nag-resign na sa tanggapan ni Senador Robin Padilla si Nadia Montenegro bilang Political Affairs Officer. Sa resignation letter ng dating aktres, itinanggi niyang siyang sangkot sa pagmamarihuana sa women's restroom sa Senado. Sa incident report ng Senate Sergeant at Arms noong isang linggo, batay sa sumbong ng isang lalaking Senate staff, nakita umano si Montenegro sa ladies' comfort room ng mga may marijuana doon. Paliwanag ni Montenegro, CR ng Persons with Disability o PWD ang kanyang ginamit at malabo anya ang sumbong ng lalaking Senate staff kung hindi naman ito makakapasok sa loob ng women's CR. Sa kabila ng pagre-resign, giit ni Montenegro, hindi ito nangangahulugang guilty siya sa mga paratang. Pero minabuti niyang magbitiw para sa kanyang mental health at para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Dahil naman sa insidente, nanawagan ng drug testing ang ilang senador. At nauna nang sumailalim dito si Senador Migz Zubiri at kanyang mahigit 30 staff.
I see no problem. Pag wala naman kayong tinatago, bakit matatakot po kayo mag-drug test? Kaya I am encouraging, no, ini-encourage ko po ang lahat ng mga senador at kanilang mga opisina na magpa-drug test na. Para sa ganun ay talagang mawawala ng duda na mga nagdudurog dito sa ating Senado.
Oras anya magpositibo sa sino man sa kanyang staff, pagtitiyak ni Zubiri.
We have to suspend them for the meantime and rehabilitate. Pagkatapos po ng rudimentary period for rehabilitation at positive pa rin po sila, then we have no choice but to dismiss them.
Nauna nang sumulat si Senate Minority Leader Tito Sotto kay Senate President Francis Escudero na humihiling na magpatupad ng mandatory drug test sa buong kapulungan. Nagpahayag naman si Senate Majority Leader Joel Villanueva na pabor siya sa random drug testing sa Senado. Bukas din anya siyang sumailalim sa anumang uri ng drug test para magsilbing ehemplo sa lahat ng civil servants. Ace Cruz, NewsLight.
Light TV Radio. Light TV Radio. Light TV Radio.
Samantala, hindi pa tapos ang laban ng gobyerno laban sa mga online pasugalan dahil nagsilipa na naman ang e-gambling platform sa iba pang mga online application ayon po kay Senate Committee Chairman Committee on Games and Amusement Chairperson Erwin Tulfo. Mababatid na kumalas na sa online gambling site sa mga e-wallet companies itong weekend alinsunod sa itinakdang deadline ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Pero paliwanag po ngayon ni Senador Erwin Tulfo, ang ilang online gambling apps gaya po ng Bingo Plus ay nag-abiso naman ngayon sa kanilang mga parokyano na accessible ang kanilang online games via Viber. At available naman o nakalink din anya ang ibang gambling apps sa Telegram, Lazada at iba pa.
Newslight.
Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa lahat ng benepisyaryo ng kanilang financial assistance programs na huwag gamitin ang natatanggap na ayuda para sa pagsusugal. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang naturang pondo ay nakalaan lamang para sa mga pangunahing pangangailangan at hindi maaaring ilaan sa anumang uri ng sugal o hindi otorisadong paggamit. Ipinag-utos din ni Gatchalian ang mas mahigpit na post-distribution monitoring at pagbuhay ng grievance mechanisms upang matugunan ang mga ulat ng maling paggamit. Babala ng ahensya, ang mga mahuhuling gumagamit ng ayuda para sa pagsusugal ay maaaring tanggalin sa programa at madiskwalipika sa mga susunod na tulong ng pamahalaan.
Light TV Radio. Light TV Radio. Light TV Radio.
Samantala, higit pong 40 na mga mayor at vice mayor ang nagkaisang manawagan para sa transparency hinggil sa pondo ng flood control projects ng ating pamahalaan. Kaugnay pa rin yan sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Kabilang sa mga local government official na nanawagan po sa pamahalaan, sina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Pasig City Mayor Vico Sotto, Quezon City Mayor Joy Belmonte, Isabela City Basilan Mayor Sitti Hataman at iba pa. Sa nagkaisang grupong kung tawagin ay Mayors for Good Governance, nanawagan po ang mga mayor at vice mayor na panagutin ang mga sangkot sa korupsyon sa mga flood control projects. Pagdidiin po ng grupo, dapat nang wakasan ang korupsyon sa mga proyekto ng ating pamahalaan.
Newslight.
Ipinahayag ng Department of Agriculture, DA, na makatutulong ng malaki ang mga epektibong flood control projects upang mabawasan ang mga taunang pagkalugi sa produksyon ng palay dulot ng pagbagyo at pagbaha. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang pinsala sa palay ay nakadepende sa tagal ng pagkakalubog ng mga taniman sa tubig baha. Tinatayang umaabot sa 500,000 hanggang 600,000 metric tons ng palay ang nawawala bawat taon dahil sa mga bagyo at pagbaha. Bukod sa palay, apektado rin ang mga alagang hayop, irigasyon at iba pang infrastruktura sa agrikultura o agrikultura. Kaugnay nito, nanawagan si De Mesa ng tuloy na tuloy na suporta sa pondo para sa mga proyekto ng Bureau of Soils and Water Management at National Irrigation Administration na maaaring magsilbing irigasyon at flood control facility para sa mga magsasaka.
Light TV Radio. Light TV Radio. Light TV Radio.
Samantala, sa iba pang tampok na balita ng NewsLight, tinanggal po ng Bureau of Customs o BOC ang website ng kanilang Customs Online Duty and Tax Calculator para isailalim po sa masusing pagsasaayos ng sistema. Ay partner, wag naman <laughs> sana magbago yung computation, baka biglang tumaas, no?
Correct. Minsan pa naman, partner, naka-budget na talaga tayo dyan sa mga tax na yan.
Totoo. Ayon po kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, ito'y para mas mapakinabangan pa ng publiko ang naturang platform. Iginiit po ni Nepomuceno na hindi tiyak ang computations ng calculator dahil hindi maipapakita ang lahat ng singil ay tinatakda ng Customs Modernization and Tariff Act. Samantala, tiniyak naman po ng BOC na ayusin nila ang sistema para maiwasan ang kalituhan ng publiko. Magugunitang nagreklamo po ang aktres na si Bela Padilla dahil malaki ang siningil sa kanyang tax ng customs para sa kanyang shipment kaiba sa kanyang kinuwenta gamit ang tax calculator ng BOC.
Newslight.
Umarangkada na ang budget deliberation sa House of Representatives para sa panukalang 6.793 trillion pesos national budget. Humarap sa pagdinig ang mga kalihim ng Department of Budget, Economic Planning and Finance at sumalang sa mga tanong ng mga kongresista. Isa sa mga iniangat na isyu ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang paglobo ng unprogrammed appropriations sa national budget sa nakalipas na 3 taon. Ayon kay Tinio, nagagamit umano ito sa modus ng bawas dagdag habol na paraan anya para isingit ang mga budget insertions.
Newslight.
Samantala, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan Lightmates. Nakaka-access ba kayo ng free wifi sa mga pampublikong lugar? Ikaw ba, partner, nakaka-access yan?
Hindi.
Kasi, takot ka, partner?
Ang bagal, hindi eh. Ang partner, una, mabagal. Tapos merong takot na baka mamaya ma-hack.
Yung mga phishing scam eh, no? Parang nakakatakot nga.
Correct. Mahirap na. Minsan nga, partner, hindi ko alam saan nanggagaling yung mga text messages na pumapasok sa cellphone ko eh. Feeling ko doon.
<laughs> Hindi, tsaka di ba ano?
<laughs> May tamang duda lang.
Tsaka di ba meron ng, hindi, tsaka problema doon, free wifi, pero parang may 30 minutes or 60 minutes lang na palugit, no?
Mhm. Ah, yes. Tapos ang daming mangyayari, ang daming kailangan mong ilagay, kaya ilalagay mo yung number mo bago ka makapasok doon sa mismong wifi.
Oo nga. <laughs> Totoo. So, sana ayus-ayusin nila. Kahit kasi may batas po na ang free wifi for all simula noong 2017, ayon sa isang senador, tila hindi pa rin ito epektibo gaya po ng nararanasan natin.
Mhm.
Ano kaya ang nakitang kakulangan sa implementasyon? Alamin sa report ni Carlene Latuna. Carlene!
Hindi pa rin naaabot ang target na bilang ng sites at kahit may access, mabagal naman. Yan ang kinwestiyon ni Senador Bam Aquino ukol sa Free Internet Access in Public Places Act. Ang naturang batas ay may layong magbigay ng libre at reliable na internet para sa mga Pilipino, lalo na sa mga estudyante at para sa panahon ng kalamidad. Ngunit ayon sa datos na inilabas ng senador, nasa 18,000 na sites pa lamang, kabilang na dito ang 2,950 na pampublikong paaralan ang may access sa libreng wifi ng pamahalaan. Dahil dito, nais paimbestigahan ni Aquino sa Senate Committee on Science and Technology kung saan napunta ang 18 bilyong pisong committed amount na magagastos para sa batas. Ayon sa senador, isa ng necessity ang Wi-Fi kaya nais niyang malaman kung ano ang proseso ng implementasyon at kung ano ang balakid kung bakit hindi pa nakukumpleto ang pagpapatupad nito. Carlene Latuna, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Carlene.
Newslight.
Samantala sa ibang tampok na ulat po tayo, Lightmates, nais ang Department of Justice sa DOJ na maitalaga si Undersecretary Jess Andres bilang Acting Director ng National Bureau of Investigation o NBI. Dahil ayon kay DOJ spokesperson Mico Clavano, wala raw dapat maging puwang o abala sa operasyon ng ahensya lalo't patuloy ang paglaban nito sa issue ng inshore gaming sa bansa. Isa rin sa iminungkahi ng tagapagsalita na maaaring humalili sa hepe si Justice Assistant Secretary Eliseo Cruz. Ang balitang ito ay matapos ang pagbibitiw sa pwesto ni dating NBI Chief Jaime Santiago na pinipiling manatili sa kanyang posisyon habang naghihintay ng bagong appointment. Samantala, nilinaw din ni Santiago na walang kinalaman ng kasalukuyang administrasyon sa kanyang pagbaba at iginiit na ang smear campaign o paninira umano sa kanya ang rason sa pag-alis sa opisina. Sa ngayon, wala pang ipinag-uutos ang Pangulo hinggil sa papalit na pinuno ng NBI.
Light.
Samantala, maglulunsad po ng malawakang nationwide job fair ang Department of Labor and Employment o DOLE simula po ngayong araw, August 19. Para sa National Capital Region o NCR, isasagawa sa Ayala Malls, Cloverleaf sa Balintawak. Uy, partner, malapit sa amin to.
Uy, pwede kayong pumunta dyan ha kung kailangan niyo po ng trabaho.
Tayo, punta rin tayo. Makikichismis lang tayo sa kanila.
Uy, akala ko kailangan natin ng trabaho.
<laughs> Hindi.
Hindi, we are very blessed.
At syempre, blessed tayo sa ating trabaho.
Yes.
At syempre po sa SM North EDSA Skydome, ang job fair ngayong araw. Sa Region 2 naman, magaganap ito sa SM Downtown. Sana ba, tama ba sa ko partner, Ugak Highway sa Tuguegarao City sa Cagayan. Magsasagawa rin po ng job fair sa Bicol Region, particular sa Fuerte Sports Complex sa Pilicam Sur at sa Bex Covered Court sa Bacacay, Albay. At para naman sa Region 7, gaganapin ito sa Peso Lobby Convention Center sa Dumaguete City, Negros Oriental.
Balitang Abroad.
Muling nagharap sa White House itong Lunes sina US President Donald Trump at Ukraine President Volodymyr Zelensky, kasunod ng despalinghadong pagkikita ng dalawa noong Pebrero. Pangunahing tinalakay ng dalawang leader kung paano wawakasan ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Ayon kay Trump, handa ang US na protektahan ang Ukraine laban sa Russia. Pero nanindigan si Trump na kinakailangan bumili ng Ukraine ng gamit pandigma sa US dahil hindi anya makukuha ng Ukraine ng libre ang mga military weapon. Posible namang magharap sina Trump, Zelensky at Russian President Vladimir Putin, bagay na paplantsahin pa ng Estados Unidos.
Sports Light.
Oy, matapos pong halos 2 taon, natupad na ni Phil-Canadian star spiker Savi Davison ang matagal na pangarap po na maging PVL champion. Pinangunahan niya ang PLDT High Speed Hitters sa pagkapanalo kontra Chery Tiggo sa scores na 25-17, 25-17, 19-25, 24-26, 15-8 sa PVL On Tour Finals sa Mall of Asia Arena. Giit po ni Davison, hindi lang siya ang dahilan ng tagumpay, kung hindi ang sama-samang pagsisikap siyempre ng buong koponan na itinuturing na rin niyang pamilya.
Congrats!
Good news, good vibes.
Husay! <laughs> Oh! <laughs>
Hoy! <laughs> Ikaw, congratulations sana natin, partner Renan.
Hindi ako nagpatalo partner sa'yo eh.
Correct.
Nag-congrats ka na ako ng husay. <laughs>
Salamat ha sa pagkakapanalo ninyo sa bilang PVL champion.
Oo, galing, galing. PVL champion.
Nako partner, good news na tayo ngayon. Muling namayagpag talaga nga naman ang talentong Pinoy. Dalawang Pinoy choral groups ang nag-uwi ng tig-dalawang ginto.
mula sa 2025 Taipei International Choral Competition. Ito ay ang City of Voices mula sa Quezon City at ang UB Voices Chorale mula sa Baguio City. Wagi sa ilalim ng kategoryang Contemporary Music at Ethnic Traditional Music ang mga City of Voices. Samantala, wagi naman sa Folk Ethnic Category at Youth Choir Category ang UB Voices Chorale. Pagbati po para sa ating mga Pinoy choral groups.
Ang huhusay.
Nakakatuwa, partner, oh. Talaga nga naman na lagi nating nakikita na nananalo ang mga Pinoy sa ibayong dagat.
Yes.
Pero saan na, partner, nakikita din natin yung kanilang mga pangangailangan pag lumalaban din sila, hindi ba?
Yung budget, yun ang mahalaga eh.
Kasi correct, itinataguyod nila, partner, yung ating watawat sa ibang mga lahi.
Amen. At syempre po binabati natin ang ating mga nagtaguyod na ng mga watawat natin sa iba't ibang larangan po syempre sa ating bansa.
Correct.
Yung mga OFWs natin ha, yung mga makabagong bayani syempre mula Hong Kong, sina Kyle Sian, Magdalena Hidalgo Dalmasio, maging si Marita Ferrer.
Good morning po.
Sabi niya, blessed morning po. Sa Hong Kong kahit park, eh, ang lakas ng wifi. Sana ganoon din sa Pilipinas.
Sana all.
So, kaso kasi pagka <laughs> nag-cellphone ka dito, parang kakabahan ka.
Correct.
<laughs> So dapat po eh talagang ingat-ingat pa rin. At syempre si Marilyn Domingo nakatutok po sa atin, si Beth Lemoncito, Nita Casao, good morning daw po.
Good morning po.
At syempre si Vivian Sarmiento, Sylvia Reyes, Sylvia Handa, JL Church, Pilar Bohol. Uy, ang layo ng narating natin.
Wow, nakarating na tayo sa JIL Bohol. Sana makapunta tayo dyan sa JIL Bohol, partner.
Kaya nga eh. Oo, napakamahal kaya ng biyahe sa Bohol, partner, kasi napakagandang lugar ang Bohol talaga.
Correct. At saka madaming tourist attraction, partner. At saka yung mga hotel nila and resorts nila, hindi basta-basta.
Totoo. Sosyal, oo, mga sosyal talaga, no? Tsaka ano talaga dyan eh, talagang pagka pumunta ka dyan, dapat maraming ipon para kahit papaano ma-enjoy mo talaga. Iba kasi yung sa scenery dyan eh, talagang hindi pa nagagalaw kumbaga.
Tama.
Siyempre, si Kuya Tim Bondesto, nakatutok din po sa atin, si Joan Mendoza at marami pang iba. Thank you!
Happy, happy watching po sa inyong lahat, ha. Good morning, good morning. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa Aklat ng Filipos, Kapitulo 1, versikulo 21. Sapagkat para sa akin ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang o pakinabang. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light TV Radio. Naku, mamaya, partner, madami tayong makakapanayam. At syempre ha, sa Straight from the Word, kasama pa rin po natin si Ate Maloy Salumbides.
Yun.
Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live lahat, partner, lahat ng anchors natin ngayong araw. At syempre, mapapanood niyo rin po kami sa ating Facebook page na Light TV God Channel of Blessings at ZBN ni.ph website.
Huwag niyo po kakalimutan na pag-follow sa ating social media pages dahil 86,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa at Light TV Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanan bad news sa syempre may Kami pa rin po yung Tinig Balita.
Good news!
Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.